So what's up mga brad, update na naman rin tayo sa mga nag-order nito. Itong apat na box mga brad, uh, sa tingin ninyo, parang isa lang po ang may-ari.
I didn't think I'd run into you last night.
Nagkakataon lang po to sila mga brad na nagkapareho ang kulay nila na gusto. Pero iba po ang may-ari niyan.
Could have sworn you said you were out of town.
Iba po sa itaas at iba po yung sa baba. Nagkakataon lang po to sila na magkapareho po ang kulay na gusto nila.
I wouldn't have believed it if I didn't see it with my own eyes.
Ayan. Para sa tingin natin ay isa ra, parang nakasit po. Kung tingnan natin parang isa ra po ang may-ari kasi magkapareho po ang kulay.
Who would have thought I'd find you out messing around?
Pero magkaiba po ang may-ari niyan. Kasi shout out po sa nag-order nitong nasa baba, yung M C B D eighteen mo sir, ayan.
So why are you here now, crying at my door,
Ang kulang nito ay ang pagkuha na lang po ng mga bill of lading. So ngayon, pagkakatapos ko nito mag-video, magkuha po ako ng bill of lading.
trying to tell me that he's just a friend,
Yan po ang gusto mo sir na handle. Ayan, J B L. Tsaka dalawang speak on po bawat box.
when I know darn well friends don't hold each other that close.
At ito rin sa itaas yung bullet, uh, speak on pa rin.
I believe your pretty lies and let you back in.
At gusto pa ni Mister Customer na palagyan ng handle, pero nalimutan po sa kasama ko. Baka mamaya pagkatapos nitong video ko ay pabutasan ko ito para sa handle na J B L.
You keep playing games, girl, with my heart, and I'm constantly out here on the move, just trying to stay in the game, make no mistakes along the way.
Tatlong At dito na naman po tayo sa kabila. Ayan. Ayan, dalawang, dalawang set na S R X po.
And just when I think I got you figured out, you go and change the rules again.
Ayan. Ah, ito naka-schedule po to ngayon, pick up.
You don't like to lose, so you gotta cheat to win.
Ngayong araw na to, Lunes. Naghintay na lang po to sa customer. Dito sa video ito, lahat ng mga box na makikita ninyo ay may mga nag-order na po yon.
It's like you pull me in just to push me out.
Ayan. Shout out po sa taga Ormoc. Yan na po ang M C B D fifteen mo sir.
Throw love bombs and watch me explode.
Ang kul ang kulang nito ay ang cover na lang po at ang pagkuha sa mga bill of lading.
You covertly raise me up, girl, just to break me down.
Ah, ngayon magkuha po ako ng mga bill of lading. Isabay ko rin tong D eighteen para makaisa ko na sa paglakad.
Hold me tight, then gaslight me so you can let go.
At dito na naman yung walang pintura, update po sa nag-order nito. Ayan. Yan na po ang M C B D twelve mo sir.
You keep playing games, girl, with my heart, and I'm constantly out here on the move, just trying to stay in the game, make no mistakes along the way.
Iba pong may-ari yung sa itaas at iba pong may-ari sa baba. eighteen po. Dito pa sa kabila yung kasama niyan. Ayan.
And just when I think I got you figured out, you go and change the rules again.
At dito po, dito po ang kaniyang metal bullet. Ang kulang nito ay ang bullet na lang po. Naghintay na lang po kami sa bullet.
You don't like to lose, so you gotta cheat to win.
Nag-order po kami nung last Saturday. Tumawag po ako kanina. Ah, ngayon daw gagawin sa ilang mga tauhan. At ito pa, S R X po yun. Nako, napakadami pong S R X ngayong bulan na to mga brad. Yan, hindi pa natapos yung...
You keep playing games, girl, with my heart, and I'm constantly adding on
Kasi hindi pa to natapos kahapon. Kasi yung grill ay ngayon lang dumating.
making the same mistakes that I've always made along the way.
Yan po. Ito po ang M C B D C eight. Kasama po yung sa kabila. Yan.
I got you figured out.
Yan, ang kulang nito ay ang speak on.
You go change the rules
Ang cover nito, Royal Blue ang gusto ni Mister Customer, pinatuyo pa po.
You don't like to lose, so you got to cheat to win. You don't like to lose, so you got to cheat to win.
Yan, pinipinturahan po namin ng kulay puti mga brad kasi yung order ni Mister Customer. Actually, natapos na to pag primer. Pero pininturahan pa namin ng puti. Pagkatapos nito, ayan. Pag matuyo na to mga brad, ayan po ang final white. Pagkatapos nito, or pagkatuyo nito ay ipafinal na po namin ang kulay na gusto ni Mister Customer. Yun po ang Royal Blue. Yan, first coat pa lang, no? First coat pa lang yun ng primer. At ito po ang pangalawa. Yan. Inisprayhan ng puti. At pagkatapos nito, pag matuyo na, ay ipafinal na po natin ng Royal Blue. Kasi yun po ang gusto ni Mister Customer na taga Ormoc. Ayan, so ngayon Mister Customer, ibabalot na po ito namin para bukas, diretso na po tayo sa pantalan ng Cebu. Yan po ang eighteen namin mga brad, ayan. Actually mga brad, magkaiba po kami sa mga box maker ng sukat. Meron pong gumagawa na mga box maker ay hanggang dito lang taman. Ang sukat po, kung dito lang taman ay nasa twenty-eight lang po. Yan, twenty-eight. Yung sa amin, nasa thirty inches po. Yung dito na naman banda, magkaiba po kami ng sukat. Kung batol, kung pang batol po, dito lang po, pag ganon. Pero kami, yung natural lang, dito lang po kami.